Maliban sa mga senior citizen, PWD, 4Ps beneficiaries at buntis, maaari na ring bumili ng benteng bigas ang mga magsasaka. Ito'y matapos dalhin ng NFA ang kanilang programa na Benteng Bigas Meron Na para sa magsasaka sa bayan ng Lagawe sa Ifugao. Layon ng inisyatibong ito na magbenta ng NFA ng abot kayang bigas sa mga magsasaka. Bahagi rin ito ng pagsisikap ng pamahalaan na suportahan ang sektor ng agrikultura at matiyak ang seguridad sa pagkain. Target dito ang mga magsasaka at mga manggagawa sa bukid na rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA. Ang mga kwalipikadong benepisyaryo ay maaaring makabili ng hanggang 10 kilo ng bigas bawat buwan hanggang Disyembre ng 2025. Maaari rin silang makabili ng kabuuang alokasyon sa isang transaksyon, katumbas ng isang kaban o 50 kilo. Para makabili, dapat ipakita ng mga benepisyaryo ang kanilang RSBSA ID, QR code o anumang valid government ID. Ang proyekto ay bahagi ng pangako ng administrasyon sa pagbibigay ng abot-kayang pangunahing pagkain sa mga magsasaka sa abot-kayang halaga. Ang proyektong ito ay pinangunahan ng NFA Region 2 sa pakikipagtulungan ng Department of Agriculture, Food Terminal Incorporation at Kadiwa ng Pangulo. Ang bodega ng NFA Ifugao ay bukas mula Lunes hanggang Biyernes, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Angel Arquero, RNG News.